Hello, hello, good day everyone. So ayan, for today's video, ayan, magluluto ako ng paksiw na bilong-bilong. So ayan, meron po ako dyan eggplant. So ayan aking mga ingredients: bawang, dahon ng laurel, pamintang powder, pamintang durog, ayan, sibuyas, bawang. Ayan, meron din po akong siling labuyo. So ayan, prinito ko po muna yung aking isdang bilong-bilong para mawala ang lansa. Ayan. Ganyan lang po ang itsura ng aking isdang bilong-bilong. So, hindi ko pa yan nalalagyan ng suka. Ayan. Mag-add ako ng suka. So, may asin na po akong nilagay dyan. Ayan. Then, mag-add ako ng water. Yung katamtamang tubig lang po. So, ito ng aking half cup of water. So, ayoko po ba kasing sa paksiw is maraming tubig. So, ganyan lang po ako magluto. Kaunting tubig lang. Ayan. So, masarap to. So, hindi po ako niyan naglalagay ng kamatis para hindi mapanis ang ulam. Ayan. At syempre, ang aming ulam for today, ayan, nagsabaw din ako ng isdang bilong-bilong. So, ayan po ang aming ulam for today. Isdang bilong-bilong and so, ayan, meron po akong gulay dyan na talbos ng kamote. Ayan, yung tirang gulay na sayote, ayan, nilagay ko na po para hindi masayang. So, ayan, kompleto na po ito. At syempre, malapit na pong maluto ang aming ulam. Kompleto na ang lasa ng aking ulam. So, ayan mga ka-reels. So, meron din po pala akong luya dyan na inilagay. So, ayan, thank you. So, ayan mga ka-reels, thank you so much sa patuloy na support. Sa lahat ng nanonood ng aking reels, sa lahat ng nagko-comment sa aking photos, text, ayan, thank you so much. Sa mga hindi po nag-i-skip ng aking ads, ayan, maraming salamat. Have a good day po. Mag-ingat po kayo palagi.